Okay mga kamukil, ayan. Magta-tiles na naman tayo sa flooring dahil napapansin nyo, tapos ko na na-tiles yung wall. O, yun po, yung pamamaraan ko mga kamukil kapag ka C R yung itatiles, walling to flooring, no? So, may in-upload akong video kung paano ang tamang pagli-layout sa pagta-tiles ng ganito, walling from flooring mga kamukil. Napapansin nyo, yung aking ginamit dito, buhangin lamang po, simento, at saka tile adhesive. Wala na po iba akong ginagamit dito mga kamukil. Ganyan po ako uh, magta-tiles. O, yung advantage makukuha dito sa kliyente, no? Uh, least gastos. Ang importante lang naman kasi mga kamukil, sa pagta-tiles, hindi madalian, no? Huwag mong madaliin yung pagtratrabaho. Ayusin mo ng maayos, no, yung pagkatrabaho mo para uh, tatagal din yung trabaho mo at hindi masasayang yung gastos ng kliyente. So ayan mga kamukil, kung napapansin nyo, bago ko nilatag yung aking pangmortar na buhangin at simento, naglalagay muna ako mga kamukil ng toppings, no, doon sa pinakailalim ng ating flooring, uh, which is yun yung tile adhesive mga kamukil. Tapos uh, pinantay ko siya na masusunod yung guide natin tansi sa pamamagitan din ng tiles at pinukpok ko upang may compress yung ating uh, dry pack method na gamit mga kamukil na pangmortar. So ngayon, nung naipantay ko na siya, nalibil ko na, nakuha ko na yung tamang ano niya, uh, anong tawag nito, nakuha ko na yung tamang level niya. Naglalagay naman ako ng toppings dun sa ating pinaka-tiles na kung saan yun yung tile adhesive natin, no? So makukontrol mo na yan kung gaano kakapal yung ilalagay natin tile adhesive dyan sa ating tiles dahil uh, may guide naman tayong tansi doon sa pinaka-flooring. Ayan, manipis lang mga kamukil. Importante mababalot ng lahat ng tile adhesive yung pinaka-tiles natin. Ayan, kung napapansin nyo, nilatag ko lang siya. Ganun lang kasimple yung, yung pagta-tiles. Ang isa lang sa pinakamahirap sa pagta-tiles mga kamukil, itong wall. Ayan, kung napapansin nyo yung wall natin, inuuna ko talaga yung wall. At sa pagta-tiles naman sa wall, sa pinakababa ako nag-una mga kamukil. Sa ganitong paraan mga kamukil, pagdating mo sa flooring, napakadali na lang mag-tiles, no? Kapag uh, walling pa lang, nagli-layout ka pa lang, isama mo na lahat sa pag-layout, from walling hanggang flooring, no? Pagka nakuha mo na yung perpektong pagka-layout niyan, paglalatag ng tiles, madali na lang yan kasi may susundan ka na. Ayan, pukpok lang mga kamukil, gamit tayo ng rubber mallet. Sa pamamagitan ng rubber mallet, maidiin pa natin ng maayos yung ating tiles at makukompress pa yung uh, dry pack na ginagamit nating mortar dyan, no? So yan lang, pukpok lang ng konti. Yun yung diskarte ko mga kamukil. Napakasimple, napaka-basic lang to.
Ayan, lagyan natin ng level bar. Simple yung sloping nito mga kamukil para yung tubig doon natin ipapupunta lahat sa ating uh, inaabang na floor drain. So yun yung ginagawa ko dyan mga kamukil. Bahagya na akong nagpapa-sloping dyan. Yung sloping ko naman mga kamukil, every one meter po, one millimeter lamang po yung aking sloping, no? Dahan-dahan lang para hindi masyadong mahahalata na ini-slope na natin. Uh, may mga C R din kasi akong nasunod sa pagtrabaho o ni-repair na mga tiles na sobra yung sloping nila mga kamukil. Sobrang sobra, no? Uh, halatang halata na masyadong napapa-slope nila. O, titingnan natin mamaya mga kamukil. Ayan. Kung napapansin nyo, ayan siya mga kamukil. Oh. Kung titingnan natin, patag lang siya, no? Hindi siya na mahahalatang nagpapa-slope tayo doon. Dahil yun yung ginagamit kong method. Every one meter, one millimeter lang po yung aking ini-slope dyan. Ayan. Oh, yan po yung aking natapos mga kamukil sa loob ng dalawang araw na pagtatiles, no? Marami pang marap, marami pa itong itatiles mga kamukil sa flooring. Ayan, oh. Nakikita nyo sa kilid, nagkakaroon siya ng siruho. Ay, hindi po maiiwasan dito yan mga kamukil. Uh, sa lahat ng pagtatiles, iniiwasan ko talaga yung magkasiruho ng ganun kalaki. Pero dito sa senaryo na to, uh, ganun kalaki talaga yung siruho niya.